Good afternoon to everyone, to all fathers. Happy Father's Day to all fathers. This Sunday we celebrate Happy Father's Day, no? Tungod kay ang mga papa in the Bible, sila jud ang gipasidunggan sa Dios nga sila ang haligi, no? Sila ang haligi. Ana nga sila ang dakog responsibility sa pamilya. Mana nga kamong mga papa, gamay ra ni nga share, no? You need to be honest with your family, no? Kay ang Dios gali nagahatag og taas nga pagsalig diha nimo nga ikaw ang strong nga mo handle gyud in the family. Gisaligan ka sa Dios ana, tagaan ka sa Ginoo taas na kanang katungdanan ba. Ang mga men jud gikuanan sa Ginoo ana, no? Tungod kay ikaw ang haligi sa pamilya mo nang you need to be honest. Some papa fathers, some papa <laughs> papa bitaw ng fathers, no? Some fathers are they cannot build stronger to their family because they are not honest, no? Usa na makabroke sa family ang dishonesty, no? Ang akong manok na anapod. Mao jud ni mo kuan kon mag-vlog ko. Asang tagaan, mga loves, every day, every day ang akong manok. Toko oh. He wants to have rice every day. If di ko magtaga dada pag gamang manok tuk tuk. Tut asag imong kauban tut na daghana ko bisita, mga loves, maggamay nga manok ug madako nga manok na amo bisita hapon na ron, mga loves. Ay naasag kauban nimo kokrok. Mangayo jud ni sila <laughs> love. We continue our topic for today because today is Father's Day. Na. Mo na nga sa mga papa, congratulations, no, nga this day we celebrate Father's Day. Manghinaot ko nga kinsa man tong mga family nga na broken because we are not perfect, remember, no? Di man jud ang tao perfecto. But sa tanang mga papa nga naay mga nabuhat na dili honest sa ilang pamilya, remember, if you kanang mangayo bitag pasaylo sa Ginoo ug sa imong pamilya, God restore all the brokenness in your family, no? Ma-restore na sa Ginoo kung ikaw, papa, nagmatinud-anon ka ug hinulsol sa imong sayop, ni admit ka sa Ginoo ug sa imong asawa nga nasayop ka, ang Ginoo mga pamuhat to restore your family, no? Don't worry about that, no? Kay ang Ginoo, bisan pa tao <laughs> tulo ka piso, mga loves, oh. Oh. Malingaw ra man pud ko ng mga anak. Ang Ginoo, mga loves, is very puno sa kaluoy, no? Even we are not perfect, even we do we nang we kanang makahabuhat ta ba og lapses, no? Saksak sinagol ni, mga loves, kay I'm talking English so that I have followers in other countries so that they can understand, but I try my best to speak English, but kanga kanga, <laughs> no? May mga problema sa pamilya because we are not perfect, but remember, there is God who restore us, no? Kung malapsan nato ng mga problema, maka-encounter tag problems, mga bugat man na kaayo nga problema, atong hinumduman nga kaya na sa Ginoo i-restore because He is a powerful God. Kung kita atong dawaton ug atong i-admit sa Ginoo ang atong mga problema, mo na giingon, in problems we have blessing. Kung ma-encounter nato ang problem, mablessingan ta sa Ginoo ug mo success ta, no? Mo na ang mga problema mo na naghatag na tog kalig-on, no? Kung makalap maka survive ta ana, mo na naghatag na to og success, no? Mo na nga to all fathers, happy Father's Day.